Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo? Parang gusto mong iparinig sa buong mundo yung gusto mong sabihin kay mama mo. Ano yun?
Nais ko pong sabihin sa magu sa kay nanay, "Nanay, maraming maraming salamat kasi hindi kahit marami tayong judge na natanggap simula pagkabata na ganyan, tutuksohin ka, pilay.
Mm.
Hindi man kita totally mapagtanggol nung panahong kalinggitan pa lang ako, pero ngayon sobrang handa akong ipagtanggol ka sa kahit anong mangyari. Kasi hindi nila pupuwedeng husgahan ka na ganyan ka, kasi hindi nila alam kung ano yung pagod, sakripisyo na ginawa mo para para kung saan ako makarating ngayon, na eto makakapagtapos na ako.
Mm. Mm.
Hindi ako makakapagtago tapos kung hindi dahil sa paglalabada mo o pag sa sa pagtutulungan natin. Ah, nagsisikap ako para sa'yo, sabi ko nga sa'yo, ah, gagawin ko lahat, mabigay ko lang yung buhay na gusto ko para sa'yo."
Mm. Grabe naman. Hanggang kailan ka lalaban, Ate Karen?
Hanggang sa makamit ko po yung pangarap ko.
Mm.
Pangarap na hin sabi ko nga po, dahil yung dream course po na tinatawag natin na like yung iba po nagiging crimin criminology, ah, ako po talagang yun po yung pangarap kong ma makuhang course.
Mm.
Pero simula po nung before po ako maka-graduate ng senior high, grade twelve, sabi ko, "Karen, tsaka na muna yung pangarap mo.
Mm.
Pangarap muna para sa magulang, pangarap muna na talagang gusto mong ibigay sa nanay mo." Kasi minindset ko po na, yung pangarap ko naman puwede naman munang isintabi diyan.
Mm.
Basta ang goal ko ngayon nine hun ninety-nine percent or one hundred percent ay gusto ko pa pangarap muna ng magulang ko yung makamit ko kasi yung nanay ko hindi naman po pabata ng pabata.
Mm.
Patan nadadagdagan ng edad. So, alam kong hangga't, hmm, kaya ko na maabot yung pangarap na wala ma wala pa man po sa kalahating pangarap ang nabibigay ko sa kanya, pero gusto ko talagang makamit hangga't nakakasama ko siya, ah, gusto ko mabigay talaga yung buhay na gusto ko para sa kanya. Kasi alam ko yun lang yung isa sa masasabi kong magiging premyo ko para sa kanya.
Mm.
Sa lahat ng mga pinagdaanan niya, pinaghirapan niya, gusto ko talagang makamit yung pangarap na nais ko para sa kanya. Lalo na po sa pagdating sa bahay, alam kong yun po simula bata ako na yun po ang sinasabi sa kanya na gusto ko magkaroon ng maayos na tahanan.
Mm.
Ha kaya sabi ko, minindset ko, ma kahit anong mangyari, magkanda ba dugo man ng pawis ang lumabas sa akin, gagawin ko para makapag-ipon lang ng pangpagawa ng bahay.
Mm.
Kasi hindi naman nga din po biro na araw ah, 'pag lalo na pagdating ng panahon ng tag-ulan, yun po yung iniisip niya palagi na ano eka, ba may bagyo na naman, tag-ulan na naman, eto na naman tayo.
Mm. Mm. Yeah.
Ay, ah, gusto ko na pong mahinto yung pangangamba niya sa dahil sa tahanan namin na hindi gano'n kaayos.
Mm.
Kaya sabi ko, gagawin ko lahat makamit ko lang yung pangarap ko para sa kanya.
No.
Ganito man po ang sitwasyon niya, pero hindi po nila mapapantayan kung ano yung nagawang sakripisyo para sa akin.
Hmm.
Maitaguyod lang po ako dahil hindi po biro ang paglalabada, makikita mo po sa kanya, ah, mamumula po yung mga daliri, kasi sa tubig or sa sabon.
Hmm.
Pero kahit ganyan po yan, nakikipagtalo po ako once na may marinig lang po ako na hindi maganda. Kasi wala po silang karapatan na husgahan yung nanay ko kasi hindi po nila alam kung ano yung hirap na pinagdaanan niya.
Hmm.
Kaya yun po ang sinasabi ko sa kanila, sige kako hugas husgahan niyo lang po siya, pero sabi ko sa inyo, hindi niyo po mapapantayan kung ano yung pagmamahal, pagsasakripisyo, pag-aalaga na ibinigay niya sa akin. Kahit sabihin niyong ganyan lang siya.
Hmm.
Kasi daig, ah, P W D man po siya, pero daig pa, daig pa po kayo na normal mismo ang pagkatao.
Hmm. Minsan mas maganda yung nakikita ng mga anak yung yung pagod, yung sakripisyo ng mga magulang ano?
Yes po. Kasi po, doon po, doon ka po mabubuhayan na, ah, dapat magsakripisyo ka kahit anong pagsubok ang ibigay sa'yo, dapat kayanin mo. Kasi may magulang na nagsakripisyo mula pagkabata or mula pagkasilang sa'yo.
Hmm. Hmm.
De, kasi sa pamamaraan lang po na pagtatapos ng pag-aaral, alam ko pong yun po ang pinakamahalaga para sa kanila kasi masasa hindi man may il-, iba pong magulang na hindi nga po nakapagtapos, gaya po ng nanay ko, eh kapag ka nabigay ko na po sa kanya yung diploma, alam kong hindi man po niya sa akin sabihin, pero sobrang nakakatuwa po kasi makikita ko po sa mga mata niya na talagang proud po siya sa sarili niya na kahit po minsan nilala, inaano po niya yung sarili niya, minamaliit po kasi nga ganyan po.
Hmm. <coughs> Hmm.
Pero sinasabi ko po nga sa kanya, ganyan ka man ka ako nanay, daig mo pa ang mga normal na magulang or normal na mga tao kasi ikaw, may, hindi, hindi man talaga totally nakakatakbo ng ma-, mabilis or what else, eh, nagawa mong mapagtapos ako.
<clears throat> Hmm.
Ah, nagawa mo na ikaw pa yung talagang ginagawa mo yung best mo para talaga mabigay kung ano yung kailangan ko.
Oo. Si nanay ramdam ko yung ano niya, yung parang sobrang tuwa niya. Yung alam mo yung yung pagod, sakripisyo, yung pagtitiis niya. Parang yung yung naluluha siya dahil yung ano nga yung bunga.
Nagbunga na. Oh.
Hmm. Kasi minsan ganun yun kaya sobra kang naluluha.
Oh.
Yung luha kasi yun, luha ng kaligayahan yun, eh.
Yun po, yes po.
Yung napa-proud ka sa ginawa mo, yung ginawa niya sa anak niya.
Yun siya. Hmm.
Yun lang kaya nakaka-proud po kayo Nay. Meron ho kayong, ah, anak.
Ah.
Kasi kung dahil din ho yun sa inyo, eh, kaya ho ganyan yung anak niyo.
Ah. Oo. Mm.
Hmm.
Parang akala nila napa
Nakikita ko nga po halimbawa nanonood ako, hindi na kaya po, may gagawin na sa sarili. Ako po hindi.
Mm.
Ako ang pasensya po ano, ako po ay tumataas ang presyon. Ano, nilalakasan ko lang po loob ko.
Mm.
Kasi ako
Mm.
Kasi kasi pambabae 'to.
Oo. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo? Parang gusto mong iparinig sa buong mundo yung gusto mong sabihin kay mama mo, ano yun?
Nais ko pong sabihin sa magu sa kay nanay, "Nanay, maraming maraming salamat kasi hindi kahit marami tayong judge na natanggap simula pagkabata na ganyan, tutuksohin ka, pilay.
Mm.
Hindi man kita totally mapagtanggol nung panahong kalinggitan pa lang ako, pero ngayon sobrang handa akong ipagtanggol ka sa kahit anong mangyari.
Mm.
Kasi hindi nila pupuwedeng husgahan ka na ganyan ka, kasi hindi nila alam kung ano yung pagod, sakripisyo na ginawa mo para para kung saan ako makarating ngayon, na eto makakapagtapos na ako.
Mm.
Hindi ako makakapagtago tapos kung hindi dahil sa paglalabada mo o pag sa sa pagtutulungan natin. Ah, nagsisikap ako para sa'yo, sabi ko nga sa'yo, ah, gagawin ko lahat, mabigay ko lang yung buhay na gusto ko para sa'yo."
Mm, grabe naman nun.
Opo.
Mensahe sa mga kabataan, Ate Karen. Kasi ang daming kabataan ngayon, Ate Karen, alam mo na, pasaway, sakit sa ulo,
Ha. Opo. Opo, opo.
Nag-a nag-aasawa.
inun imbis na tumulong sa gawaing bahay, inuna pa yung yung lakwatsa, cellphone.
Lakwatsa, opo, cellphone. Opo.
Hmm.
Um, ano po mai-a-advice ko lang sa mga kapwa ko kabataan, ah, sabi ko nga kung talagang may, ah, may pangarap kayo, pangarap na hindi para sa sarili man or talagang kung iniisip niyo ang bawat pagod, bawat pawis, bawat luha ng inyong mga magulang, alam kong mabubuhayan at mabubuhayan kayo. May mga oras na hindi man natin masasabi na may iba ibang mga kabataan na talagang nalilihis ng landas. Pero kung iisipin niyo, kung titingnan niyo mula pagkabata, kung nasaan man kayo ngayon ay hindi kundi dahil sa magulang niyo.
Mm.
Kaya masasabi ko sa nawa ay tingnan niyo kung ano yung pagod na nararanasan ng magulang natin na kinakailangan o deserve nila na matanggap kung tayo talaga ay magsisikap at 'wag natin pabayaan na mabalewala yung lahat ng pagod ng mga magulang natin.
Mm.
Kasi hindi biro ang pagtatrabaho, pagpupuyat or kung ano mang trabaho ng mga magulang natin. Kaya tayo ko at kapwa ko kabataan, ah, gawin lang natin yung bawat, ah, best natin para alam natin na na ma sa simpleng paraan, alam kong sa simpleng way ng mga pagsasabi na, "Nay, salamat pa, salamat."
Mm.
Or sa kahit anumang bagay, maliit man yan o malaki, alam kong sobrang natutuwa yung mga magulang natin. Especially sa pag-aaral, kinakailangan natin na magsikap tayo dahil sabi ko nga, diploma diploma man ya sabihin natin na diploma lang 'yan kahit sinasabi ng iba, Pero once na nabigay na natin, nandun na tayo sa sa punto na sabi mala malayo pa pero malapit na.
Mm.
Pero nakamit natin yung diploma at oras na matanggap natin yon, ibahagi natin or ialay natin sa mga magulang natin.
Hmm.
Kasi hindi man natin totally makikita pisikal, emotional, ah, kung ano yung nararamdaman ng magulang natin, pero alam nakikita ng Diyos kung gaano ka kasaya yung mga magulang natin sa oras na makita nila na nagbunga ang kanilang paghihirap.
Grabe naman, Nay. Napakaganda ng pananaw at prinsipyo po ng anak niyo. Napaka-bless niyo, Nay.
Hmm.
Meron kayong ganyang anak. Napakabuti ng puso ng anak niyo.
Marami po nga nagsasabi, "Ang tiyaga ng"
Hmm. Hmm.
Mhm.
yung tiyaga sabi nung iba diyan, "At Ate Marlene ang tiyaga ng anak mo."
Hmm.
Opo kako.
Tapos,
Hmm.
ganito yung bahay pero yung laman ng bahay, ginto.
Hmm.
Yaman na masasabi niyo yan.
Hmm.
Mga ilang taon ka nung parang nabuo sa yung, yung nabuo yung mga pangarap mo, parang
Ano po siguro mga grade three.
Grade three?
Grade three at pero pinaka-totally po gra grade four po dun po na ako na unti-unting sabihin po natin sa lagpas kalahati na po yung sabi ko, hindi kay hindi ko kailangang huminto, hindi ko kailangang panghinaan kasi kung gusto ko talagang maki makamit yung pangarap ko kailangan kong magsikap, hindi man para hindi totally para sa akin, para sa nanay ko.
Opo, diyan po siya nakatapos sa lap sa oo.
Kasi kita ko po, eh, eh, kasi grade one hanggang sa na simula po nag-aral ako nakita ko kung paano kutyain, kutyain ang sarili ko, sasabihin, "Ah, ayan na kasi Karen, ayan yung anak ng pilay." Makikita ko minsan po, hmm, me ka-edaran niyo po talagang mangungutya pa po pagtatawanan.
Hmm.
Masakit po para sa akin kaya simula po noon na ano ko na, hindi may kailangan akong patunayan hindi para sa sarili sa sarili ko or kundi para sa kanila, kundi para sa nanay ko na ayokong masayang yung pagod.
Hmm, tama.
Kasi na naranasan ko po kung paano maliitin.
Grabe kaTechRam eh, no? Three, grade three.
Opo.
Ganong kabata na naging, ah, buo yung isip mo, yung damdamin mo, no?
Opo.
Para magkaroon ng la-, parang,
Opo. Binalik ko po ay kuya ano ano binalik ko po po siya ng grade one ay,
Opo, hmm, ano po
ah,
ah, para po ayan tingnan niyo
yun, eh.
ibinalik ka.
mabuti po
Opo, hindi po kasi ako nag-ano, eh, daycare or kinder.
Opo, sabi na
Eh, yun po.
Paano yun?
sa oo, pinaano po
Inulit mo ulit yung grade one?
Ano nun, eh,
ng lolo niya.
Ay, hindi ka natapos nun.
hmm, hindi po hindi po ako sanay magbasa pa po totally kaya
Opo. Oo, sa
Kaya ka binalik.
opo,
opo ng
Ah.
ayun, yun po.
lolo niya sabi bumalik ka, hindi ko po ano, hindi po hindi ko siya tinuruan
Minsan man po na
Mm.
tinulungan kasi po ako anak, alam mo naman kako hindi ako marunong bumasa.
Mm.
Inuunahan ko na siya.
Ah.
Kasi anak ko, ang hinihiling ko lang po makatapos siya.
Mm. Wala, wala po kayong ibang hiniling, pinangarap, kundi ho yung ano nung anak niyo, no?
Ayun tingnan mo nakatapos. Opo, oo. Oo, opo kasi Ah, opo.
Ayun na! Nay, yung yung pangarap niyo, yung yung pagtitiis at ano niyo, sakripisyo niyo, ayan na.
Ah, ah. Opo.
Nakakatuwa lang yung
At saka ano eh, kasi naman po an na nakikita ko po sa kasi mga bata, mahirap din pong hindi nakatapos.
Hmm.
Mahirap din po magtanong, may siya, kahit siya pumunta hindi siya maliligaw, yun ang iniisip ko sa sarili.
Oo.
Kasi ako hindi ko kayang lumuwas mag-isa.
Hmm. Hanggang kailan ka lalaban Ate Karen?
Hanggang sa makamit ko po yung pangarap ko.
Hmm.
Pangarap na hin sabi ko nga po, dahil yung dream course po na tinatawag natin na like yung iba po nagiging crimin- criminology, ah, ako po talagang yun po yung pangarap kong ma- makuhang course.
Hmm.
Pero simula po nung before po ako maka-graduate ng senior high, grade twelve, sabi ko, "Karen tsaka na muna yung pangarap mo.
Hmm.
Pangarap muna para sa magulang, pangarap muna na talagang gusto mong ibigay sa nanay mo." Kasi minindset ko po na, yung pangarap ko naman pwede naman munang isintabi diyan, basta ang goal ko ngayon nine hun- ninety-nine percent or one hundred percent ay gusto ko pa- pangarap muna ng magulang ko yung makamit ko kasi yung nanay ko hindi naman po pabata ng pabata.
Hmm. Hmm.
Patan- nadadagdagan ng edad. So, alam kong hangga't, hmm, kaya ko na maabot yung pangarap na wala ma- wala pa man po sa kalahating pangarap ang nabibigay ko sa kanya, pero gusto ko talagang makamit hangga't nakakasama ko siya, ah, gusto ko mabigay talaga yung buhay na gusto ko para sa kanya. Kasi alam ko yun lang yung isa sa masasabi kong magiging premyo ko para sa kanya.
Hmm.
Sa lahat ng mga pinagdaanan niya, pinaghirapan niya, gusto ko talagang makamit yung pangarap na nais ko para sa kanya. Lalo na po sa pagdating sa bahay, alam kong yun po simula bata ako na yun po ang sinasabi sa kanya na gusto ko magkaroon ng maayos na tahanan.
Hmm.
Ha kaya sabi ko minindset ko, ma- kahit anong mangyari, magkanda ba dugo man o pawis ang lumabas sa akin, gagawin ko para makapag-ipon lang ng pangpagawa ng bahay.
Hmm.
Kasi hindi naman nga din po biro na araw ah, pagka lalo na pagdating ng panahon ng tag-ulan, yun po yung iniisip niya palagi na ano eka ba may bagyo na naman, tag-ulan na naman, eto na naman tayo.
Hmm. Hmm. Yeah.
Ay, gusto ko na pong mahinto yung pangangamba niya sa dahil sa tahanan namin na hindi gano'n kaayos.
Hmm.
Kaya sabi ko, gagawin ko lahat makamit ko lang yung pangarap ko para sa kanya.
Oo. Kay mama mo, sa tingin mo hindi magbabago yung pagmamahal mo kay mama mo?
Hindi po.
Hmm.
Kasi hi- alam kong sabi ang mindset ko po, binigay po ako ni Lord para sa kanya, para ako po yung alam kong kapag nanghihina na siya, ako po yung magiging hawakan niya para muling mabuhayan siya. Dahil ako po bilang anak niya, minsan na pinanghihinaan po ako, siya po yung ginagawang, ah, sinasabi sa'kin or pinapakita sa'kin ni Lord na may dahilan ka para lumaban.
Hmm.
Kaya yun din po ang gagawin ko, parang Tulungan lang po, kung sino man po yung nanghihina ngayon, kailangan may maging malakas.
Hmm.
Kung kung siya po ang nanghihina ngayon, gagawin ko po ang lahat maging malakas lang para siya naman po ang hahatakin ko pataas.
Yeah. Hmm. Ang galing ng anak niyo, Nay. Nakaka-proud lang yung ano, yung yung prinsipyo, yung pananaw po ng anak niyo. Sana lahat ng mga kabataan ano, kagaya mong matatag, lumalaban sa pangarap ng pamilya.
Sana nga po.
Ngayon kasi parang yung mga kabataan ngayon mapapanood mo parang ibang-iba na.
Opo, iba na po ngayon, eh. Oo.
Hmm.
Yung meron naman yung tipong hinihiling po ng iba na na meron na sila pero sinasayang lang po.
Oo. Kaya minsan parang maganda pa rin yung ano talaga, yung ganyan yung buhay.
Yes po. Opo. Kaya nga masabi ko nga po, thank you Lord kasi simula pagkabata pinamulat mo sa'kin ang totoong realidad ng buhay.
Hmm.
Kasi at least po na bata pa lang ako alam ko na kung paano pahalagahan yung mga bagay-bagay, maliit man 'yan o malaki.
Hmm. Tama kasi yung iba ngayon pagka instant instant na sa kanila parang nagiging lampa.
Opo.
'No? Ikaw pero ikaw babae ka, oh. Pilit mong pilit mong inaano yung isip mo sa ano paano paano gumagana yung buhay, 'no?
Hmm.
Kanina nasaktan lang ako sabi mo, parang mas naano yu naano yung isip mo nung may nangungutya sa inyo, gaya ng
Yes po. Hmm, kaya gre ah, ah, elementary po ako nun mga grade three. Ah, nasaktuhan ko po na uwian namin at siya po na ewan hindi ko po totally exactly kung sinundo po niya ako or sadyang nagkataon lang po na nagkasalubong na po kami ng nanay ko na pauwi.
Hmm. Mm.
Then nung habang magkasabay po kami, malayo pa lang po nakikita ko na yung sabihin kung sabihin man po nangja-judge ako pero alam ko po na hinuhusgahan niya yung nanay ko, malayo pa lang po kasi ngi yung ngiti po niya, ngiting hindi Ah, kaya tapos may time po na sasabihin, "Oh, ayan yung pilay, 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 pilay," ganyan.
Hmm.
Siyempre po bilang anak sobrang sakit, kasi hindi naman po ginusto ng nanay ko na maging ganito.
Hmm.
Pero sabi ko sa ang mindset ko nga din po na sinasabi ko, "Tuksuhin niyo man siya, pero ang masasabi ko sa inyo, ah, daig pa kayo ng nanay ko.
Hmm.
Kayo na normal ang pagkatao, normal ang ka katayuan ng katawan niyo, pero hindi niyo kaya kung ano yung kayang gawin ng magulang ko.
<clears throat> Hmm.
Kasi nanay ko ganyan man siya sabi sabihin niyo man pilay, pero daig pa niya lahat ng ginagawa niyo.
Hmm.
Kasi kayo may se may buo ang katawan, maayos ang katawan, pero hindi niyo ginagamit sa kung ano yung tama.
Hmm.
Kasi nanay ko ganyan man 'yan, pero one hundred percent alam ng Diyos na ginagawa niya sa kung ano yung tama."
Hmm. Gusto kong malaman kumusta yung puso mo ngayon ate? May parang pakiramdam ka bang napanghinaan ka ng loob, gano'n?
Ah, to be honest po, yes po. Kasi dumating po sa time na Na yung tipong dumad- talagang walang-wala po kami, kaya bigas po talagang sa sinaing na eto po si nanay ko aahon po 'yan, manghihiram.
Hmm. Hmm.
Eh, dumating po kami sa punto na gano'n na sabi nga po mahalaga sa loob ng bahay ang bigas.
Ah. Hmm.
Ah, 'yun dumating po kami sa punto na 'yun na hindi nasaktuhan na wala din po akong mapasukan dahil nga po kasagsagan po ng pandemya no'n.
Hmm.
Ah, pero siya talagang aahon, mangungutang, pag-uwi may dala ng dalawang kilo.
Hmm. Hmm.
Ayun po yung sabi ko, "Karen, ano ano na? Hindi mo ba kayang gumawa ng paraan?" Kaya po ako nung time na 'yon sabi ko, "Hindi hindi po puwedeng hanggang dito lang.
Hmm.
Kailangan kong umaksyon, kailangan kong gumalaw." Kasi ayo- sabi ko nga po, wala pa man sa kalingkingan pero ayaw ko talagang mahirapan yung nanay ko na ganyan yung sitwasyon pero iniisip pa rin niya kung ano kung paano kung paano mareresolbuhan yung pang-araw-araw namin. Kaya po do'n talagang ano ko, gumawa na po ako ng mga paraan kahit man po sabihin natin katirikan ng araw 'yan, sige go, susuungin ko pa 'yan makapag-ipon lang ng pambiling bigas na alam ko po bawat uwi ko may mau- may nakatabi ako na may madudukot.
Hmm. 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 Kunin ko yung pagkakataon na ano, kasi sa ganito yung kalagayan ng buhay niyo, alam ko marami kang pinagdaanan na sobrang hirap talaga. I-share natin sa mga kabataan, papaano mo nai-survive yung ap- apat na taon ba yung college?
Opo, sa college.
Kasi hindi naman lagi may trabaho si mama mo, hindi naman lagi na may iaabot siyang baon para sa paano mo nai-survive yun, yung araw-araw na siyempre dapat meron kang baon, gano'n?
Yes. Ah ah, ako po masasabi ko sabi opo, based on po sa sabi nga po buhay kolehiyo.
Sa apat na taon, i-ano mo lang sa'min.
Sa buhay kolehiyo na simula first year, talagang first year medyo dun ako alanganin din. Dumating sa punto na gusto ko ng huminto.
Hmm.
Gusto ko ng huminto nung third year na ako, magte-third year. Sabi ko, "Hindi ko na kaya, wala nang maibibigay yung magulang ko, wala na hindi ko na rin alam kung saan ka kukuha ng pangangailangan lalo na sa mga projects."
Hmm.
Pero dahil sa pagsisikap, dahil sa pagtu- pagbibigay ng inspirasyon ng iba lalo na ng magulang ko, ah, gumawa ako ng paraan.
Hmm.
Like nag- nagkaroon din ako ng pa- pagyayaya na pinasok ko yung pagyayaya, pagkakatulong, pa lahat ng all around kung tawagin.
Hmm.
Dahil nandiyan yung papa magcha-chat ako sa ibang teacher ko, sa ibang kakilala ko na baka may puwede po kayong ipalinis, bakuran o ano man 'yan, papasukin ko.
Mm.
At at sa tulong po ng mga kaibigan ko, mga teacher, teacher ng high school, talagang hindi nila hindi po nila ako pinabayaan na alam nilang makakatulong sa'kin si ako po yung tatawagin nila.
Hmm.
Kaya sobrang thankful ko na hindi man totally Kadugo yung tumulong sa akin, pero gumawa si Lord ng instrumento para makasurvive ako sa apat na taon. Na eto, July eleven, gagraduate na totally.
Mm.
Kaya hindi ko man totally po maisa-isa yung mga naging instrumento ni Lord.
Mm.
Pero alam ni Lord kung gaano ako nagpapasalamat. Kasi kung hindi dahil sa kanila, kung hindi dahil sa nanay ko, wala ako ngayon sa kinatatayuan ko. Kaya sobrang thank you po.
Hmm. Naranasan mo ba minsan yung ano, ah, hindi ka kumain sa school, magmeryenda, maraming beses?
<chuckles> Yes po. Yes, maraming beses. Dahil iniisip ko po yung kina kinabukasan.
Hmm.
Like, bibigyan po, dumating po sa punto na second year or third year po ata yun, bibigyan po ako nanay ng one hundred. Sa one hundred na yun, pagkakasyahin ko na po yun hanggang kina, kinabukas, ah, kinalingguhan.
Mm. Paano isang linggo?
Yes. Yes po. Ang gagawin ko po minsan, hindi naman po sa pag ano, okay na po sa akin kahit may tubig. Tubig pantawid gutom.
Hmm.
Sabi ko, ah, hindi man po ako pinababa, talagang hindi naman din po ako pinababayaan ng mga kaklase ko. Dahil sila nakasupport din po sa akin.
Ah. Hmm.
Pero sa pag, kung usapang financial, ay natiis ko po talaga twenty pesos, papasok ako, go. Kahit kinabuka, kahit lakarin.
Hmm.
Kaya simula po nung nag-college ako, doon ko na, ano na, lakarin ko lang to. Sanay naman, patatagan naman, lalaban ako dyan.
Mm.
Kaya eto po ako ngayon, malapit na makapagtapos dahil sa pagsisikap, pagtitiyaga sa paglalakad. Kahit magkano ang baon, papasok. Kahit hindi ganun kagalingan, pero sabi ko nga, magsisikap ako para lang makapagtapos. Kasi ito lang po yung maipapamana ko sa nanay ko eh.
Hmm. Yung wala kang ibang bibig kundi yung mama mo 'no?
Yes.
Love mo talaga siya.
Yes po, eh, buong, mas mahal ko pa po siya sa sarili ko.
Hmm, sarap pakinggan, Nay. Grabe naman nung anak niyo. Higit pa sa kayamanan niya, Nay. Hindi lahat ng anak ganyan ngayon.
Hmm.
Ibang anak ngayon lumalaban na sa mga anak, ay sa mga magulang.
Opo, sumasagot po.
Sumasagot. Hmm. Daig niyo pa yung may palasyo kayo, Nay. Totoo yan. Kahit meron kang magandang bahay, kung yung anak mo sakit ng ulo, wala din, Nay.
Opo. Oho.